Diwata. Diwata, malab, may tanong pa kami. <laughs> Diwata! Pumasok, may kinuha. Abangan natin, mga kaibigan.
Ano, hindi na matutuloy?
Ayan, kausap ni Sir Jake yung taga-marketing team. Marketing team ng PEP. Totoo bang may magparisan ka na sa Dubai?
Yes! Abangan ang parisan ni Diwata sa Dubai.
Wow.
Magkita-kita tayo sa Dubai.
Mag-open na po kayo sa Mindoro.
Hi, Ate Rizzy. Kanina hindi na-record.
Sige na, sige na. Yung mga graduate. Ayan, so totoo pa lang sa Dubai.
Ella, sana all my baby. Ako kahit baby duck, wala ako. Yun!
Kuya Bobby. Kuya Bobby. Ayan, nagbigay ng time. Kay ano to, kay Pilang. Madam Diwata. Ayan, may pila na naman, mga kaibigan, no? Mga higala na ana po'y ano, so grabe talaga ang mga supporters ni Diwata, no? Kasi ngayon araw ng Halos araw-araw baga eh lagi talagang may pila. Hindi man palagi, pero ayan oh. Bihira yung ganyan, parisan na laging may pila. Ganyan, oh. Ganito eh. Pero nandun ka kasi, so dito nakaharap. Yan, magandang magandang tanghali sa lahat. Maayong udto sa tanan, no? Naa ta diri karon kay Diwata. Ito na naman ang inyong Bisayang vlogger, Lily Barro. Ayan, so parang ang plano ng Pepsi ay lagyan to ng tent na puro Pepsi. No, kanina nandito ang mga taga-marketing ng Pepsi Company. Ano to?
Saan ka pupunta? Pasensya na po.
Kaya nga, isa naman nakakantin eh.
Kalabitin, Day. Kalabitin mo.
Welcome to my vlog.
Ano masasabi mo?
Ang masasabi namin, ikaw ano ba?
Yes. Ano po, ano?
Anong masasabi mo sa basher ni ano?
Diwata.
Ayun nga, ang sabi ko sa basher, ano ba gusto nyo?
Magbas lang siya na magbas.
Kasi
Magbas lang siya na magbas.
lahat kami nagpaka-helmet na. Ano gusto pa? Magpaka-helmet na kami o magmascot? Ano pa?
Mag-helmet.
Ikaw, mag-helmet ka.
Wala nang lulusot ang pataw di. Ah, wala nang lulusot na ipis dito, oh.
<laughs> Ayusin mo, i-upload natin to.
Ayan, i-subscribe nyo si ano mo, i-promote mo.
At, subscribe!
Pilang TV.
Ate Pilang.
Follow niyo naman ako.
Diwata Cashier. Pilang.
Pilang.
Pilang cashier.
Pilang. Pilang cashier.
Kayo taga ano, video.
Sige, ay bilang. Videohin ko, mapriso pa.
<laughs> Alam yan.
Ayan, i-subscribe nyo si Madam Pilang, cashier ni Diwata.
Mapriso ka.
Tapos, pinsan pa ni
Diwata.
Diwata.
Madam Diwata.
Mapriso ka.
I-subscribe mo.
Mapriso ka. Videohin ko.
Naka-video to.
Wala na tong ipis.
Iwasan to ng mga basher kasi mabidyohan sila.
Ano yan?
Dali na. Mayroon ako doon.
Ayan si Richard. Hi, Richard. I-promote mo naman tong ano ni Pilang.
Promote nyo naman yung page ni Mami Pilang. Follow nyo naman si Mami Pilang.
Diwata. Diwata, malab, may tanong pa kami. <laughs> Diwata. Pumasok, may kinuha. Abangan natin mga kaibigan.
Pwede naman, no?
Ano, hindi na matutuloy? Boss, yung something?
Ayan, kausap ni Sir Jake yung taga-marketing team. Marketing team ng PEP. Yan, punuan po ngayong araw dito.
Ikaw.
Send ko sa'yo ah.
Ha?
Send ko sa'yo.
Oo, hindi mo pa
Thank you. Nakakatulog na si mami ko niyan.
Salamat. Salamat, Diwata.
Hi, Andrea, shout out at ligayang kaarawan sa iyo. Mag-ingat ka and God bless you all.
Uy, ang ganda sa personal.
Alam, pera usog ka rin. Hindi, wait lang. Wait lang, para
Wala, pati baby oh. Diwata, pati baby.
Hello, Alabang Elementary School, shout out. Mag-aral mabuti.
Maganda ka tayo,
Huwag mo iharap sa akin yung bata, baka matakot ito.
Nakaharap na. Natakot.
Sandali lang ako naman.
Asa na yun? Ay, sorry.
Erica
Ano? Tito.
Diwata ulit! Hindi ko na-record!
Hello, Iligan Kyrie.
Uy, Mami, Baby Jessica.
Hello, Baby Jessica. Shout out sa'yo. Mabuhay ka. At happy birthday.
Taga Catarman, sinusuporta tuloy lang daw ang laban.
Yes, talaga. Tuloy ang laban as long as na lumalaban tayo sa patas na pamamaraan at hindi tayo nang-aagrabyado ng tao. Tuloy na tuloy ang laban po ni Diwata sa kanyang buhay. Ingat sa atin and God bless.
Sige, go.
Mainit dyan, idol. Dito ka.
Ubusan eh. Hintay pa.
Mainit dyan, idol.
Mayroon. Diwata Pares Overload official account ang ating TikTok account. Lahat ng account, maliban sa bank account, meron ako.
Wala. Hawak pa ako, ba't
Sir.
Yun na ngayon, ma'am. Baka nasa 50 na lang kulang ng
Sir, pwede kayo ma-interview?
Ay, hindi pwede.
<laughs> Tanong lang naman eh kung sino yung pumasok eh. May-ari ba yun ng Pepsi? <laughs> Para kasi artista. Vlogger din yan eh. <laughs> May-ari ba yun, sir, o ano? CEO.
Wala namang may-ari ng Pepsi. Ang may-ari ng Pepsi, kumpanya eh.
Ah, ay ano yung pumasok, CEO? Parang artista eh.
Ah, mga empleyado lang din yun.
Ah, mga ano. Ah, taga ah. Mga empleyado lang din ng Pepsi. Ah, so yung mga empleyado ng Pepsi.
Marketing team.
Ah, marketing team ng Pepsi. Galing pa ibang bansa. Ah, gusto makita si Diwata. <laughs> Ayun, mga ano pala yun, marketing team ng Pepsi. Thank you, sir. Sa paunla.
Huwag mo lang i-vlog.
Malaki ang babayaran mo dito. Dalawa.
Yan, syempre Pepsi yung ano ni Diwata eh, oh. Eh, truck-truck ba naman naubos? Pati bote oh. Ito ang salary si Pasaway Vlog. So, ayun, marketing team pala yon ng Pepsi Company.